Real talk lang, guys. Huwag na huwag ka munang papasok ng isang relasyon kung hindi ka pa healed or magaling sa past mo. Hindi ibig sabihin na hindi ka pa naka-move on. What I mean is past traumas. Kasi baka yung sugat na iniwan ng past mo, madadala mo sa susunod mong karelasyon. Today, gusto kong i-share kung bakit after ng breakup ko, hindi muna ako pumasok ng bagong relasyon. At bakit hindi rin ako naghahanap right now. What's up, mga Wonders? It's your boy Ian and welcome back to another episode of Wander Talks. Let's go! Alam mo, healing is like recovering from an injury. Kapag nabalian ka ng kamay, hindi ka naman kaagad magbubuhat ng mabigat, di ba? You'll rest, you'll heal, bago ka bumalik sa laro. Same with love. Kung hindi ka pa healed from your past, dadalhin mo lang yung pain sa susunod mong karelasyon. Relationships are like mirrors. Kung ano yung dala mo sa loob, insecurities, fears, trust issues, madadala mo yun sa partner mo. Kaya kung hindi ka pa okay, kahit sino pa makakasama mo, mahirap maging healthy yung relationship. Healing gives you clarity, peace, and the ability to love without fear. Number three. Since naghiwalay kami ng ex ko, hindi na ako kaagad pumasok sa bagong relasyon. Hindi dahil ayoko magmahal ah, pero dahil na-realize ko na kailangan ko munang ayusin yung sarili ko. At first, parang may kulang, parang kailangan ko kaagad ng kapalit. Pero habang tumatagal, nare-realize ko na mas kailangan ko pala ng time para mag-heal, mag-reflect, at patawarin hindi lang siya, pati yung sarili ko. Marami nagtatanong, bakit hindi pa daw ako pumapasok sa bagong relasyon or naghahanap ng iba? Very simple. I want to be okay with myself first. Kasi kung hindi ko kayang mahalin at i-enjoy yung sarili ko, paano ko pa mamahalin ng todo or ng totoo yung next person para sa akin? Ayoko na magiging parang band-aid lang yung magiging partner ko. Gusto ko, teammate ko siya sa journey ng buhay. Kung titignan mo siya in a therapeutic perspective, wow, biglang ganun. Kapag hindi ka pa healed, um, it, mauulit at mauulit lang din siya. Maulit lang yung toxic cycle. Pareho pa rin ang away, parehong issues. Pero once you are healed, magkakaroon ka ng self-awareness. Alam mo na kung ano yung kaya mong ibigay, ano yung boundaries mo, and ano talaga yung hinahanap mo. And that's when you are ready for a healthy relationship.
At the end of the day, love is beautiful. Pero mas maganda siya pag galing sa buo, hindi sa basag. Kaya kung nasa healing session ka pa, huwag ka mainip. Use this time to rebuild yourself, to grow, to fall in love with your own company. Darating at darating din yung tamang tao. And when that happens, you'll be ready. Not just to find love, but also to keep it. This has been WanderIan. Kung nakarelate ka, share mo na rin yung story mo sa comment section down below. Don't forget to like, subscribe, and always remember, healing is part of the journey, not the end of it. Kita-kits sa next vlog, mga ka-wonders. Bye!